Ako ba? Kung siya maso. Kanang video, kanang video.
Wa pa nakadesisyon ha. Hala na unsa naman na mi oy. <laughs> Wa ka kabasa tong tiradaha mi.
Mao na imong bunsod.
Grabe ang lupit ng tirada, guys.
Ya, ikaw malipay ka, ako di man.
Ha?
Malipay ka, ako di man.
Ay mo di gyud ka padagon <laughs> mo.
Okay na undang, pildi ni.
Ha?
Okay na undang.
Ay.
Ah, bahala, di mo tumundang. Pildi
Ay, yung padag kami sa kausa. Ay, padag kami sa kausa. Atay principal na ba nimo kontra mi, ikaw estudyante pa. Uy. Wala gitinuod na gyud ka. Eh, patuloy tayo ha, labanan pa rin to ni Hermie Talibon versus Topper Barili ha. Cebu, Dayo. Galing.
Magbuong pagbuyo na.
Ah, okay ha, kalibil pala to ng mga GM, guys. Topper Lupo ha. Kalibil ng mga GM. Ito, hindi lang to na-discover, guys. Ngayon pa lang to ma-discover. Pwede itong labanan ni Joy Pagadian ha, kay ni kahit sino magaling sa Mindanao. Taga Cebu to, guys.
Na may na naghamaglagot.
Oo.
Ikumin nila.
Yung magagaling sa Mindanao dyan ha. Pwedeng labanan to ni si Topir Barili ha. Kalibil din to ng mga GM. Wala din to inaatrasan.
24 oras, wala tulog.
Oh, walang tulugan to. Kung sino magaling dyan sa Mindanao, hanapin nyo lang si Topir ha. Topir Barile. Nakalaban niya na lahat ng magaling sa Cebu, guys. Si Williams, saka si Buy Dalagita, saka si Dama King Dindo. Kalaban niya rin niya. Hindi lang na vlog sa ano ha, mga social media. First time pala to na-expose yung laban niya, guys, ha, sa YouTube. Si Tupir Barili. Anon GM to, Anon. Ito magaling to. Ito yung nagpapasol sa Kulon. Kung naalala nyo. Parang kalaw din yun sa Manila, yung Kulon. Magaling to.
Kadi piso.
Atay, may murag.
Di kita mabawas ko dili ay.
Kerto, subo ka.
Wa pa ni siguro.
Suway ka? Di kong suway? Abi mo dahil mga tinaguang tirada day pakita na na diha.
Unya ni siguro mo resign na siya.
Atay, oh, takilid na naman yung pula ha. Mukhang malulugi na. Galing talaga to si Tupir Barili ha. Barili Cebu.
Kaya man ko nag-ingon nga og di ko moundang pildi ko.
Oh,
Di ko tumundang. Nindot ani.
Yan na. Sagang. Ito na pod. Kuan na. Ito kaya pakita natin ha, yung magaling. Oh, kaway-kaway muna. Pwede ko itong kalabanin ng magagaling sa Mindanao ha.
Sabi taon mo ay ngayo pa niya makurat naman mo pasahero. Kamo naman tayo maguna-una. Hindi mo magagay sa naguna. Ano dahil doon, mao gani, kay managan man mi doon. Kamo ra ba po yung mauna kay mo kay doon, kamo ra ba mudagan. Hindi na maayo.
Ay, grabe oy. Oh, dos na mi. Dos na. 4-3 na, 4 4-2. Ah, 4-0. Pass your paper ha.
Ano pamahaw mi?
Oh, makat-on ka.
Di mo.
Pildi yung kausar, malipay ko.
Kaysa lang.
Eh, guys, patuloy tayo. 4-0 na guys. Ang magaling sa Talibon, di talaga nananalo. Ito si Hermie Talibon ha. Ito yung matigas dito sa Talibon pero wala. Zero yung score niya dito. Estudyante pa lang to, yung kalaban niya, principal na pala to. 4-0 yung score in favor sa kanan ha. Topper Baril ha. Ito, sobrang galing.
Tabla ra maka tiga Talibon.
Ha?
Tabla intra.
Makat-on yun ni si Herme yun. Pero lisod po kay magkat-on niya mo ingani ng idara mo pa ikat-on. <laughs> Lamit ang bata-bata pa nagkat-on.
At ulo ka na eh.
Pero manghod pa ni mo me. Si kasi sinta na mari kapin.
Oh.
Nang ikaw si 53 pa gud ka. Sagdila daw Master Cardo mi mo respect amoy mo kuan nimo, mo respect. Master Cardo ang pinakamagaling. Ito talaga idol ko, sobrang galing to.
Pinagaling ka.
Lagi apa dia bro?
Ha?
Magaling pa.
Oh. Magaling to. Ha? Di lahi magagtirada Herme. Suway lang ka bisig kaduha lang.
Sa balibuan daw.
Oh, balibuan naman eh. So manok pa balibuan ba? Ay mo kuya ra po kag mathematics pod.
Ah, kagkabungot wala ni balibon.
Balibuan na, balibuan.
Balibuan.
4-0 score ha. In favor sa pula sa kanan. Sobrang galing talaga tong taga Barili.
Karon ba na?
Yung sa mga galing dyan sa dama ha, pwede niyong kalabanin to si Topir Barili ha. Yung magagaling dyan sa Mindanao. Pwede niyong kalabanin si Topir ng Barili Cebu. Isa din to sa mga magagaling sa Cebu ha.
Oy, upat yun upat.
Ikaw may una siguro na ho.
Dara, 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 dara. Dara.
Oh, tulo nam din na. Ano pa man paabot na day?
Pasko. Pasko gipaabot.
Ay, bubuwasan ng sakit. Yab yab.
Di ba nag-comment makagabi nga nako dire sa kuan merkado.
Mga asawa.
Ana di mga asawa kuyog dire.
Tubo.
Agi sugo nimo. Ha?
Ah, kakri. Pinagapuha ko ng suong. Kato nang gitulak di ay.
Ah, ma. Diri oh, pildi.
Ha?
Ako yung gidali-dali.
Pildi ka ito ng itre?
Oh, hindi siya.
Pildi siya? Ganina?
Ah,
Dali-dali na ni magtuod ganina.
Di ka madagan kay isa raman. Bira ka na ikudagan.
Diri wala nila yung suwong.
Ah, bira ka. Sire tigdagan niya eh.
Kani pil delikado imo ani.
Hindi uno ko ani.
Ah. To gibuhat gyud oh. At tay ka ma og Herme mura makabawas gyud Herme. <laughs> Katsamba gyud ka usa. Katsamba gyud ka usa si Herme. Touch mo na.
Sige ko no, may sweet pa.
Ah, sige. 4-1 guys, nakabawi din sa wakas. Pagkatsamba lang yun. Patuloy tayo ha. Green, tira sa green. 4-1 score ha, nakachamba yung kaliwa natin.
Sakit dito.
Di ay. Di na ko to pabawson.
Nasipyat. Nasipyat yung kausa.
Di na ko pabawson kay.
Pag naglaban nga, Herme Talibon ha.
Ano pamahog mo ni uto ba?
Toper Lopo ng Barili Cebu.
Ang ban kay tagpuan.
Mga master, kita kaduwa rin mo mga. Uy, ang master.
4-1 score. Oh.
Oy,
Kausa pre kadaog. Taga Cebu, maayo ni taga Cebu. Oo, taga Barile. Oo.
Eh, kulapo.
Dami oh. Kau nga ni. Mantika lagi po ni. Ikaw. Ikaw re? Tay murag mo saksi si bagalin Herme.
Titan ko na ako. Kaliba.
Ah, di ko tugot oy. Oy, sita ko nimo kanapo di
Maniod to ampon ni, maniundang yun eh.
Ah, kami nagpalit atong agi. Karon amo gyapon. Kami nagpalit ato. Kami nagpalit ato.
May kaistir mo ka kay taon mo ka.
Oh.
Kami ito nagkuha na to.
Mahaw ko diha ko.
Oh, taga Barili Cebu.
Sige na kami may sige. Paano na nagsige gusto to?
Oh. Katos boards kay dakog daog kuan. Swertres. Ah. Duha ka trapo ang usa og mapuno na bason og hon ang usa na pod.
Pay gipalit na mao pay mulit mo.
Topper. Christopher.
Pasalamat kay mo. Tingnan po.
Ha?
Brahma, pwede na mo tambong no?
Ulan man din ha. Daog gagapo no. Wala ka mato bininido.
Kuya. Tingnan yung pang mukha niya kung para makalaban niya.
Kurang yung 200.
Ipas na magana.
Siguro.
Pero siya na lagi ang paparugo nila.
Per, siguro ko, per.
Tay ni Sirmi oy.
Ah, siguro ko, per.
Ah, bahala ka diya.
Siguro ko, per.
Siguro kuno ko per.
Ora po siya.
Maaf ko. Siguro ko, per. Kaya murag piki mo din siguro, per.
<laughs> Saan mo ni tawahan na oy. Kwintaha gyud mi. May nila makabawas ka kaduha, nakachamba na lang magkausa. Oh. Kanang kausa chamba pa na.
Maduha, chamba-chamba na.
Oh, chamba-chamba na. Ay yan siguro gyud oh.
Per. Siguro ko. Ala na mga ungas na mga kuha, per.
Ha?
Ala na mga ungas. Basta tayo siguro ko, per. Ala mo lang sisan.
Per.
Wala, gilansis di yun oh.
Naon pa yun per.
Sumang dama wa na.
Na.
Ha?
Tulo ko na upat.
Sila.
Daghan man kuan, daghan man
Kuman.
Daghan magkontra di ay.
kontra. Nagpagibitso lang oy.
Kondisyon na to.
Gibitso mo noon.
Siguro ko per.
Siguro siya ba? Siguro ko pa to.
Exhibition.
Tabla. Tabla.
Siguro ko per.
Exhibitionan mang toper. Pildi yun noon.
Are ko per. Mo per. Sao na ninyo mo per. Siguro ko per.
Pwede.
Murag silid mo ano per. Kantin ko duha per. Silid mo ano kantin ko duha. Ano?
Oh.
Eh, hambog, eh, hambog ni kuan man eh.
Oh, pildi na yung pildi, pildi na green.
Are ko per. Siguro ko per. Nailan siya sila per wala. Ha? Are per. Pabalikon ko nimo per dahil gana mo kanti. Gana mo kanti pero. Are, ato siya, taon ko. Pabalikon. Duha. Duha duha. Duha unom.
Ha?
Duha unom, are ka dire.
Hindi mo nagagawa sa imong lima ba? Hindi nagagawa sa imong lima, ang tao na nimo ron.
Hala, grabe tulak guy. Ay, galing talaga to oh. Kamuha nga ni Hirmi ay.
Ana, tabla, huwag mo nang buhaton.
Anim,
Bintahan, ana.
tulo unom ha, pero malupit.
Eh, pildi ka pa niya.
Ah, sige, buhatan niya.
Are na, ato ko, are.
Oo.
Are mo dire.
Ah, sige.
Malupit ha, tulo.
Buhatan na doon. Buhatan
Day, day.
Tingnan natin to guys, tatlo anim ha. Pero may dama yung berde isa. Paano tatalunin yung anim?
Ang kailangan diyan eh.
Abi na kog ma knock out ng green.
Are ko dire per.
Oh, sige, may. Ay, dugay.
Oh.
Oh, sige, ay dugay lang. Sige.
Unsa naman na ho?
Damahan na.
Pero sa Cebu, bawal kay Cebu.
Bawal na, may pangag kong damahan na.
Katsawan na, katsawan.
Oh.
Katsawan na.
Oh, gitawa na niya na.
Are ko per.
Automatic, okay. 9-5 yung tinulak sa kuan na. Pula. Grabe. Oy. Stop.
Tuod na, wala may kapsla ng batuhan diha ng pundo-pundo.
Lang ko. Oh. Tip lang ni.
Siguro, siguro.
Siguro ko. May di ka mao.
Wa mo di mo siguro me.
Ay, ari dire maurot ko ang bato.
Tabla siguro ni. Di po ni matabla. Ah, tabla no.
Kalusot rin.
May gasto man.
Tulo lima.
Tabla ay.
Eh, tabla ko daw. Pwede na upat duha.
Ang role sa dama uli mo luso pildi. Okay, gitu yun.
Dili pa to, pilde. Quatro.
Tabla ko na mi. Pagkaon niya diha.
Duha.
Ha?
Anjing ka duha. Tama na. Asa ba?
To tunga man ko ah.
Ah, sige, sige, ipabuhat ha, ipabuhat ko no. Ipabuhat.
Isuwe na.
Amni tunga sa asa kaon.
Tabla lagi mi.
Tulo man.
Tabla, tabla.
Kuna to sa. Ko kalakayan
Nakakuan man to siya, nakakuan man.
Sige mo. Green.
Okay mo, green.
Patuloy tayo guys ha. Tupir Lupo ng Barili Cebu pa rin to ha. Versus Hermie Talibon. Ito ha, Tupir Lupo Cebu. Hermie Talibon. Isang bisis pala nalaw yung home court ha. Sa Dayo, magaling to na Dayo. Yung mga grandmaster ng Mindanao dyan, pwede itong labanan niyo sa Tupir Barili ha. Ito yung nagpapasil sa Colon. Dati, dati pa.
Wa may kalaw.
Oh, di pa nauso yung kalaw. Sa Colon to. Tabla.
Ay, na, lagi. Bawaan na ito ng tabla kay wala may
Ko ato di na ko to tabla ko moy unom. Sa?
O ikaw mo nagdas unom, pildi tong tulo.
Adi ito ka intra.
Ha?
Ito ka intra. Yarang gidali-dali supra aswita ba.
Kuan man.
Ah, di ko no to ka intra ya hami og si nagdas unom.
Dire man ana.
Wa pa niya tira dire mo na nakalugar kung butang diha.
Ah,
Pero gastuhan lang to niya usa. Di na siya maguna-una dire.
Di ay
Pildi dito.
Pili mo ato.
Di kay tra. Ah, dama naman to pildi.
Ah. Buwang nga demi. Kuwang pa di kami.
Iya man gipasubrahas ihap. Ah, damay. Madusod ka diya. O, anaan diya, dama ko no ibi. Ay, lagi na eh. Dali kay magdaog, mudama ko diya.
Purwan. Buwan na di. Chamba.
Kaya, dama mo ko, dili ko. Dama mo ni.
So mo magtinudlo ay na lamog dama.
Yeah, sa na na, imo so na.
Ha?
Mana so no.
Og isong ni mo na, dili ko isong.
Ay sira ko so, sabot ta ka.
Oh, adi ay, di ko buot mo kana ko.
Okay, tara.
Kana mo sakto.
Mo lagi dua mo raul pilih raul.
Ah. Mo ni. Kiradahan mi.
Ah, pindi ka, pindi Raul kay nidama siya.
Damam niya.
Ah, pindi siya. Yang ako ka dito Raul. Ikaw. Pindi siya umudama. Mao yun kami sa. Guyan man no. Taga-upon yung kaya ni.
Oh, taga-upo ni. Sumalinog man ni. Sumalinog.
Linog.
Dahil sumalinog siya sa upon.
Ay, daghan to. Sagol to, sumalinog sa imo ah.
Ah, taga-upon po dre. Ricardo. <laughs> Taga-upon.
Pamilya na ko.
Ah.
Taga dito ko
Asa dapit?
Ah, sa duok. Lagi nasuot bunsod ani ron.
Ha?
Lagi nasuot bunsod.
Sud bunsod? Ay ay
Ha?
Pildi na kuno imuha. Per. Ingo Hirme, desisyon na na niya.
Pag-sure me.
<laughs> Pildi na kuno pula.
Me, pag-sure.
Mata ni Hirme bawas mapog saywar.
<laughs> Nasuot bunsod ron.
Ha?
Nasuot bunsod.
Ay ay nasuod sa bunsod ha.
Mudama ko, kan siya kagusa.
Ay masuot bunsod ani ron.
Testingan na to, be. Kung siya maso na to, pukot, ane.
Grabe, sobrang galing talaga tong taga Barili Cebu guys ha.
Siya at mas bunsod ko no?
Nagsalita na yung kaliwa na Pasok daw sa banga pero wala. Buslot pala yung banga.
Buslot.
Ha?
<laughs> Yeah.
Tagalan na. Murang natagalan yung berde ah.
Oh, Tabla.
Ha?
Sa mapildi ko, tabla ko no.
Tabla ni.
Tabla ko siya.
Ah.
Alam mo tabla basta.
Ah, bahala na sila. Tingnan na lang natin to. Natagalan na.
Ala lang ka dami, tagalan ka diha.
Kaon mo yun eh. Pili lah, pikas og asa ka.
Ala kalaki.
Wala bag to. Ha?
Buhion ka ana o. Di ka hilig kaon.
Udah mo. <laughs> Bawas naman niyo.
Time gyapon ko.
Ah, sige, sige, sige.
O ni alkan si kag usa.
Wala kami.
Sige, okay, bata diha.
Patay, tagalan yung tulak yung berde ha.
Ikaw na bunso bunso diha.
Kala ko may bunsod ng may bunsod pala itong nalalaman.
Bunso dan sunsud na Cebu.
Patay. Sugamak yun kami.
Nay may
Istoryahan na eh. Pareha mo nila kuan. Hirmi hilig mo ng istorya.
Nana ba?
Lingaw-lingaw ni dama.
Yan nga naman gagmay ra pusta.
Istorya.
Ah, madag. Ay kapan ani mo miya, tan mo ba?
Okay.
Okay.
Uno, dos, tres, ka una gyud.
Kaon na gyud taon. Kanang video, kanang video.
Wa pa gyud nakadesisyon ha. Hala na unsa naman na mi oy. <laughs> Wa ka kabasa tong tiradaha mi.
Mao ni mong bunsod.
Grabe ang lupit ng tirada, guys. Grabe tirada oy. Topper ng Barili Cebu ha. Pwede na itong kalabanan yung sino magaling dyan sa Mindanao ha. Hanapin niyo lang si Topper ng Barili Cebu. Dumayo dito sa Talibo na Bohol ha. Sobrang galing pala to.
Sayo na ito nga.
Yung magaling sa amin, si Hirmi, wala. Parang pinaglalaruan lang to. Hala. <laughs> Knock out yun eh. Impas. 5-1, 5-1. Karaming tirada, guys. Lupit.
Yeah.